Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani koto, nani nani koto, level N three.
Testo no koto. Bunpo po natin ngayon is koto. Hay, yung conjugation niya po is noun ni koto. Verb, adjective, tapos noun de aru koto. Ginagamitan po ng de aru koto. Hay, kumbaga sa Tagalog, ang plus noun, mag plus uh, verb, tungkol sa plus noun, at iba pa. Marami po to. Medyo complicated po siya. Pero pag na-gets niyo po yung paggamit, alam ko po, ano, mabilis na lang po ninyo po ito maintindihan. Kumbaga po, normal form plus koto po. Yung normal form pong sinasabi po is, halimbawa, Nihon e iku. Normal form po siya, di ba po? Ang ibig po sabihin niya po is, pupunta sa Japan. Pero po, pag dinagdagan po siya po ng koto, magiging noun po siya. Nihon e iku koto. Magiging ang pagpunta sa Japan. Gets niyo po? <laughs> Naintindihan po yung explanation ko?
Po.
Ah, okay po. Nakasulat po dito sa explanation ko dito. Depende sa sentence, magbabago ang salita nito sa Tagalog. At ginagamit ito para gawin noun ang buong action o pangyayari. Tulad ng ito pong pangyayari or action po na ito. Nihon e iku koto. Ito po ay pangyayari po, ano? Pupunta sa Japan. Isa po siyang pangyayari. Pag linagyan po ng koto, magiging po siyang isang noun. Nihon e iku koto. Ang pagpunta sa Japan. Ngayon, yung sinasabi po dito pong pwede rin po siyang action lang. Halimbawa, wala po yung nihon e iku. Iku is to go. Punta. Ngayon, dagdagan po ng koto, magiging ang pagpunta. Pwede, pwede po siyang gamitin verb plus koto. Kokomade daijoubu ka na?
Sensei, sumimasen.
Hai.
Di ba yan yung ginagamit sa ano, yung sa Jiko Shokai?
So desu. Nani nani suru koto ga daisuki desu. Bakit siya ginagamit sa ano, sa jiko shoukai? Kasi po ito po ay isang formal na salita. Hay. Karaniwan ginagamit ang mga ito sa formal na salita tulad ng batas, patakaran, idea, o abstract concepts. Iba pa, ma-, ginagamitan pa po siya sa iba pa. Basta po formal pong, for, formal form po ito pong koto.
Gets po? <laughs> Hi. So, kung wala pong katanungan, pupunta na po tayo po sa ano, sample phrases. Okay po? Daijoubu ka na? Hai.
Yes po.
Arigatou gozaimasu. Babasahin ko po, tapos explain nyo po kung ano pong pagkakaintindi nyo or kung kaya nyo pong i-translate, go lang po tayo. Hai, ikimasu. 来週のテストのことで質問があります。来週のテストのことで質問があります。Ang testo no koto de ay tungkol sa test. Ano po? Hay, Hasan. Ano pong pagkakaintindi niyo po sa phrase na ito?
May tanong ako sa sa ratio na na exam, uh, test. Ah, ano ba yung ratio? Sa susunod sa susunod na linggo, next week.
Laishu, hay.
May tanong ako sa test sa sunod ah, sa, sa next week. <laughs> Ito ba?
So, tama, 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 tama po.
Bisaya po kasi.
Okay lang po, okay lang po. Hay. Okay lang po yun. Hay, so des. Tama po yung ano, yung pagkakaintindi niyo po. Kaya pag ginawa po siya pong Tagalog, meron po akong katanungan tungkol sa eksaminasyon sa susunod na linggo. Okay po? Next week po yung linggo po dito. Um, guys, ah, uh, may additional knowledge po akong gustong i-share po. Ano po? Dito po sa Japan po, pag sinabi pong testo, examination po sa loob po ng school, loob po ng company, ay tinatawag pong testo. Ngayon, may, may salita po tayong shiken. Pag sinabi pong shiken, examination din po siya. Pero, more on, for, for example, a board exam. Ah, uh, ano po ba? J L P T, eh, ano, shiken po ang tawag dyan. Kasi, ano po siya eh, pag na-pass nyo po yun, makakakuha po kayo ng license or uh, certification po. Yun po ang tinatawag na shiken na exam dito sa Japan. Gets niyo pong pagkakaiba? Shiken at testo.
Ay,
Hay. Ate ka, international exam. Hay. Yung international exam po, mapupunta po siya sa shiken po. Ano po? Hay. Yung board exam po tinatawag po. Halimbawa sa Pilipinas po, may board exam po sa B S A. Lahat po yun mapapasok po sa grupo ng shiken, sa, sa word pong shiken. Ngayon po kung
yung Kokusai.
hmm? Kokusai shiken. Hay. International exam, kokusai shiken na po yung tawag po doon. Hay. Ngayon po pag halimbawa uh, exam po sa, sa school, yun po ang tinatawag na testo.
Nay gomen ne. Eh di example, pag lahat ng licensure na ex- ano na tinatawag, ano siya, exam shiken siya.
So desu.
Ganun po. Ah, salamat po.
Opo, lahat po ng license na exam is shiken. Ngayon po sa school pong ginagamit na exam is testo. Testo.
Yung sinasabi po natin po sa school na ano, quiz, yun naman po ay ano, short test. Short test. Yun po ang quiz.
Ah, short test po ba?
Short test po ang quiz sa, ano, sa school po ng Japan. Hi. Okay lang po? Nagets na po yung pagkakaiba ng shiken testo, short testo?
ありがとうございました。
Hi. Arigatou gozaimasu. Hi. So, go po tayo po sa sunod pong ah, phrase po. Ano po? Kayo pa rin po, Hasan. Babasahin ko po, then explain nyo po kung ano po ang pagkakaintindi nyo po. Ano po? Hi.
Ay.
Arigatou gozaimasu. 田中さんが入院したことを知っていますか？田中さんが入院したことを知っていますか？ Yung 入院したこと ay tungkol sa pagka-confine. Ano po? So, ano pong pagkakaintindi niyo po?
Ay, ano, ano po?
Hi.
Alam mo ba na na-confine si Tanaka-san?
So desu. Hi. Kaso meron po siyang san, kaya naging?
Mister, Miss, or
So desu. Mister or Miss Tanaka. Hi, arigatou gozaimasu. So desu. Hi. Alam mo ba ang tungkol sa pagka-confine ni Mister Tanaka? Yung confine po yung sa hospital, yun po ang nyuin. Koto, pagka. Tapos confine po. Ano po? Hi. Gets niyo na po ang pagka, paggamit po ng koto? Meron po kayo pong katanungan po about po sa ano sa bunpo na ginagamitan po ng koto?
Gomen ne ate, may tanong po si Mister King sa baba. Yoroshiku onegaishimasu.
Mister King, ano naman po sa Nihongo sensei paglabas na ng hospital? Taiin. Nyuin, pagpasok sa hospital po. Ano? Nyuin. Confine. Pag lalabas po ng hospital is taiin. Taiin. Ito naman ay paglabas ng hospital. Hay. Nyuin to taiin. Pwede rin po siyang ipagdikit. New taiin. Pag sinabi pong new taiin o tsuzukeru, ibig po sabihin, pabalik-balik sa pagka-confine. Sa mga gusto po mag-screenshot, go byo mae, yon, san, ni, ichi. Yung discharge po sa hospital is taiin. Pagpasok po sa hospital, pagpaka-, pag-confine po is nyuin. Ngayon, kung paulit-ulit po kayong sa pag-confine, tapos lalabas, confine ulit, lalabas, ang tawag po nun is new taiin o tsuzukeru. Pabalik-balik sa pagka-confine po. Ano po? Okay po. Cl- Clear po ba yung pagkaka-explain ko po or medyo may hindi po naintindihan?
And clear, ate. Super. Thank you.
Thank you po.
Yokatta desu.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!